Mga kababayan, kakapasok lang ho na balita. Ito nga po si uh, Representative Ace Barbers, sinampahan po ng patong-patong na kasong libel ng ilang social media influencers po. So ito po, panoorin po natin.
Ito po yung tamang paraan. Ito rin po yung para ipakita namin sa katulad ng, ng estupidong mga congressman na yan. Hindi na nila maiwasan, sila na mismo, sa kanilang mismo ng bibig nang gagaling, na kami daw po uh, ay narco-vlogger, pogo vlogger, sa kanila po nanggaling. At uh, yan nga po ang dahilan kung bakit ngayon kami nandito, kung bakit po kami gumawa ng hakbang, kung bakit po kami umaksyon. Kasi nga po, parang nagkakagaguhan na eh. Iisa lang naman po talaga yung gusto nating mangyari. At yun po yung umasenso, umangat ang ating bayang Pilipinas. Um, kanina po, may pinost ako na na-inspire ako kasi ni Doktora Lorena, no? Na yung meron siyang quote na binanggit nung isang araw. Uh, this quote was uh, made by Edward Snowden. And it said that uh, when exposing a crime is now treated as a crime, we are ruled by criminals. Alam niyo po, ang nakaharap niyo dito, mga ordinaryong mamamayan, mga professional po, uh, may kanya-kanyang uh, endeavor sa kanilang mga buhay. But ang common denominator po namin is that we are citizens of the Republic, merely expressing our voice, our sentiment, our opinions on issues of national interest. And nakakapagtaka po na bakit kami pinag-iinitan ngayon ng mga nasa gobyerno dahil po sa aming uh, pag-express ng aming sentimiento. Nakakapagtaka po bakit kailangan nila kaming i-drag sa isang hearing at uh, gusto nilang palabasin na iniimbitahan kami, pero bakit kami pinipilit? At yun nga, hindi na nila maiwasan, sila na mismo, sa kanilang mismo ng bibig nang gagaling, na kami daw po uh, ay narco-vlogger, pogo vlogger, sa kanila po nanggaling. At uh, yan nga po ang dahilan kung bakit ngayon kami nandito, kung bakit po kami gumawa ng hakbang, kung bakit po kami umaksyon. Kasi nga po, Parang nagkakagaguhan na eh. Para pong, para po yatang kami ng mga ordinaryong mamamayan na gusto lang naman namin ng isang matinong gobyerno, gusto lang naman namin na, I think, ang ano po dito is that kahit anong kulay namin, kahit ano po ang aming political uh, leaning, iisa lang naman po talaga yung gusto nating mangyari. At yun po yung umasenso, umangat ang ating bayang Pilipinas. Kaya nga po kami nagsasalita, kaya po kami nag-expose ng mga problema sa gobyerno, kaya po namin sinasabi na merong ganitong issues, kaya po namin hina-highlight. At hindi naman din po nanggagaling sa amin yon. Kami rin po ay bumabase lang din naman sa mga nalalaman namin sa paligid-ligid, sa mga nire-report din, sa mga nakikita natin mismo sa gobyerno, di ba? Hindi naman po namin iniimbento ang mga sinasabi namin. Hindi naman po namin yung ginagawang parang ano lang kami, parang mga kwentong barbero. Kaya po ito ngayon, itong ginawa namin ngayong hakbang laban kay Congressman Ace Barbers, eh kasi lumalabas po siya po yung nagiging ano eh, siya po yung parang nagiging purveyor ng fake news. Lumalabas po siya po ang nagkakalat ng ano eh, ng balita o ng issue na wala naman po siyang pinangahawakan. At kami po yung naapektuhan. Kami po yung tinarget. Kami po yung, ako po mismo, personal, in public, in-identify niya. At sinabihan niya pa ako ng isang homophobic slur. Wala naman ng problema yun eh. Kaya na sinabi din niya na wala rin problema kung tawagin silang estupido. Lalo na ho siya. Ah, pero, yung sabihin niya po na kami, itong mga nakaharap dito, eh pinabayaran, pinapatakbo, at may sinusunod na programa ng isang sindikato o ng isang grupo na para po kami ay gawing ahente ng uh, pagbagsak o pag, uh, pagsira sa gobyerno. At parang foreign agents pa kami, sinasabi na kami po ay uh, espiya ng isang uh, foreign entity. Eh, ang lupit naman po siguro nun, at hindi naman po talaga tama yon, lalo na po sa isang katulad ng ni Congressman Barbers na isang public servant.
Abuse of authority na po yun, yung ginagawa niya. Abuso na po yun, at uh, ang kinakalaban niya na po ay yung ordinaryong mamamayan na actually, yung kapangyarihan niyang ginagamit ngayon, eh sa amin lang din naman galing. Sa atin lang naman din po galing yan. Kaya, uh, ito pong hakbang na ginawa namin ngayong araw na ito, tama po yung sinabi ni Attorney Trixie, ito po yung tamang paraan, ito rin po yung para ipakita namin sa katulad ng, ng estupidong mga congressman na yan, na ito po ang mga avenue na pwede niyong gawin kung kayo ay naagrabyado. Meron na po tayong mga batas, meron na po tayong mga uh, laws na pwede na pong nating gamitin, pwede po nating uh, ipag, uh, ano po yan, pwede po nating i-invoke yung mga yan kung tayo po feeling natin na agrabyado tayo, lalo na po sa mga paninirang puri. So, binabalik lang namin sa katulad ni Congressman Barbers yung ginagawa nila at ginagawa namin at pinapakita namin sa pamaraan na ito, sa pagsampa ng kaso sa kanya, laban sa kanya, na ito ang paraan, ito ang tamang daan, ito ang dapat niyong gawin. Kasi inakusahan nyo kami, sinasabihan nyo eh, na kami ay narco, kami ay pogo vloggers. Kaya dapat, kung meron kayong ebidensya, dapat nagsampa kayo ng kaso. Di ba? Ang nakakapagtaka kasi, bakit kailangan gamitin niyo yung hearing sa House of Representatives, dyan sa TRICOM, para ungkatin niyo yung issue na yan. Kung kayo mismo confident, ikaw Barbers, kung ikaw mismo confident na meron kang pinangahawakan, bakit hindi ka magsampa ng kaso? Kung ikaw ay tinamaan sa paninirang puri na ginawa namin, kung meron sa mga congressman na naapektuhan sa mga sinasabi namin, ba't hindi kayo magsampa ng kaso? Bakit nyo kailangan daanin dyan sa ganyang hearing? So yan po mga kababayan, no? Yan po lang yung gusto namin maging mensahe dito sa aming ginawa. Na kami po, dahil ordinaryong mamamayan, meron po din kaming dapat karapatan na ipagtanggol ang aming sarili. At ito nga po ang aming gagawin dahil ito ang naaayon at ito ang sinasabi ng batas. Maraming salamat po.